My YouTube channel, Elyn Yaws. Ngayon guys, ang gagawin natin, mayroon tayong left over na fried chicken guys. Ayan, left over na fried chicken. Ayan. Ang gagawin natin dito guys ay, para hindi masayang guys, gagawin natin dito ay ating ipapaksiw. Paksiw na manok. So tara guys, samahan nyo na ako guys sa aking pagluluto. Pero bago tayo magluluto guys, please subscribe sa my YouTube channel, Elyn Yaws, at huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Simulan na natin ang ating pagluluto guys. Ayan, ilagay na natin yan sa ating kaldero. Ayan guys, tapos lagyan natin siya ng bawang. Ayan, bawang. Lagyan natin bawang yan guys. Hindi na tayo maglalagay ng sibuyas yan guys. Saka lagyan natin siya ng suka. Yan, suka. Yan. Left over na pritong manok yan guys. Saka lagyan natin siya ng pamintang buo. Yan, buong paminta. Halagang 2 pisong pamintang buo lang guys. Ayan, tapos lagyan natin siya ng isang basong tubig. Pagkatapos niyan guys, pakuluan lang natin siya ng 3 minutes guys. Tsaka natin ilagay yung ibang ingredients guys. Natin yung suka at saka pamintang buo at saka yung ating manok, nalagay na natin yan guys. Nalagyan na rin natin ng tubig. Ngayon guys, pakuluan natin siya ng 3 minutes guys. Nakasalang na guys. So hintayin lang natin kumulo siya guys. Ayan, takpan muna natin yan guys. Yan ang ating gagawing paksiw na manok na left over. Ayan, takpan natin. Ayan guys, kumulo na guys. Lagyan natin siya konting bitchin guys. Ayan. Konti lang muna guys. Oh. Nakakulo na siya guys. Hindi ko siya nilagyan pa ng timpla guys, kasi yung timpla ng prito ng manok, lumalasa yan guys. Ayan. So hayaan pa muna natin siyang kumulo guys. Ayan. O, diba?
Para gawing lechong, para gawing paksiw na manok guys. Ayan, para gawing paksiw na manok guys, ang ating gagawing paksiw na manok. Ayan, so hayaan lang muna natin siyang kumulo guys, para lumambot kasi matigas po ito kasi fried chicken po yan guys. Ayan. Hayaan lang muna natin yan guys, kumulo. Ayan po guys. Okay guys, kumulo na ng kumulo. Ngayon guys, lagyan natin siya ng asukal. Ayan. Lagyan natin siya ng asukal guys, para manamis-namis. Ayan siya guys. O diba guys, lumambot na siya guys. Ganun lang kabilis. Ayan. Ang ating paksiw na manok. Hayaan lang muna natin matunaw ang asukal guys. Para ready to serve na yan guys. Tapos titikman natin siya guys. Ayan. Guys, titikman natin kung ayos na yung lasa ng ating paksiw na left over na fried chicken guys. Ayan. Naku guys, napakasarap na. Sarap. Ayan. Ready to serve na po yan guys. Ayan na siya guys, ang ating left over na fried chicken na ginawa nating chicken paksiw. Ayan. So ready to serve na natin yan guys. Ayan po. Ayan siya guys. Ayan ang luto ni Yaws. Left over na fried chicken. Gawin mong paksiw. Yan, lechong paksiw. Lechong fried chicken. Ayan siya guys. I-serve na natin yan guys. Ayan, oh, may balat pa. Ayan.
Ayan, di ba guys? Para-paraan. Ayan. Tapos lagyan natin siya ng, ayan, hanguin na natin lahat yan guys. Ayan. Ayan na siya guys. Ayan ang ating sauce. Ayan. Ayan na siya guys. Ayan guys, umuusok pa. Guys, luto na po ang ating leftover na fried chicken guys, na ginawa nating paksiw na chicken guys. So, thank you for watching. God bless you all. And don't forget, please subscribe sa my YouTube channel, Elyn Yaws. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos. Bye! So, anong gagawin? Arat na!